Hello mga kabayan, kamusta kayo? At uh, kwentuhan muna tayo. At uh, andito po ako ngayon sa Asessippi Provincial Park, uh, dito sa Manitoba, Canada guys. Ito yung gusto ko, um, malayo sa crowded, malayo sa mga chismosa, chismoso, char. Malayo sa stress. Kung gusto mo mag-unwind, ang sarap sa Manitoba guys. There's a lot of lake to camp, to visit. At least maiba naman yung environment, hindi puro trabaho, di ba? Hindi puro mga pabida-bida yung nasa nakikita mo. Char, joke lang yun. So, pag-usapan natin guys. Ayan, may upuan doon. At uupo tayo. Habang yung anak ko doon nag-scooter. So, kwentuhan muna tayo. Kasi madalas maraming nagsasabi, oh, paano ka idol nakapunta ng Canada? So, ito, simulan, simulan natin. Kwento-kwento muna tayo. Part one muna to. So, nung una, ako talaga ay ang graduate. Hindi naman sa pagmalaki, lahat naman tayo graduate. Graduate ako ng agriculture, uh, animal science. So, ito yung kwento. Uh, nagtrabaho ako sa piggery farm muna. Tapos, yung naisipan ko, pag five years ko doon, naisipan kong, why not may ibang ano naman, ibang trabaho naman or mag-abroad, di ba? So, um, nagplan ako dati, Australia, in-applyan ko, pero hindi ako nag-succeed sa Australia. So, nag-try ako ng uh, in situ, yung mga uh, vocational course. So, may nag-refer sa akin, why not kunin ko yung slaughtering. At uh, tamang-tama naman, uh, meron din akong uh, uh, hindi naman, uh, relatives na, na in-endorse ako doon. At uh, kinuha ko yung kurso. At um, yun nga, ang kinuha kong kurso ay slaughtering in situ. Yan, in situ guys. Yun, in short, nakuha ko yung in situ. Pagkatapos nun, uh, nag-gain muna ako ng experience sa uh, planta. At uh, after that, nag, uh, umabot ako guys. Pumunta ako ng Manila twice. Uh, nag-apply. Una, nag-apply ako doon as swine tech sa agency na I S O International, you know, International Staffing Organization yan. Una, in-apply ko doon, swine tech. Pagkatapos, tumawag ng anak ko doon.
Oh, yes! Oh my. Putol yung kwentuhan natin. <laughs> Ano, so, hindi ako tinawagan. Tapos, ulit. Ang, so, ang ginawa ko guys, uh, mga ilang buwan, bumalik na naman ako sa Manila. Gastos na naman. Pagdating doon, pasa ako ulit. Tatlong agency yun. Umabot pa ako ng Golden Horizon noon. Pagpasa, ang daming tao. Tapos pasa ako ulit sa I S O as, ano na, meat cutter na doon, butcher. Tapos, wala pa rin. So, ang ginawa ko, kasi walang ano, walang progress eh. Ang ginawa ko guys, ito totoo talaga. Ang ginawa ko, nag-ano ako sa online ng yung work abroad dot p h. Nag-sign up ako doon. Promise. Wala, hindi ko alam. Nag-ano, nag-ano ko lang, sinearch ko lang sa ano yun. Sa, sinearch ko lang sa, sa browser. Ano mga site na pwedeng pasahan ng ano, ng resume online. So ang ginawa ko, uh, ano pa, mahina pa yung internet ko, naki-, naki, naki-internet lang ako sa kapitbahay ko dati. At sa Nokia, Nokia pa yun. Cellphone ko, hirap. So ang ginawa ko, nag-post ako ng resume doon sa work abroad dot p h. Yan, shout out sa inyo. Pero mag-, malaking credit din sa akin yung site na yun. Kasi yung site na yun guys, ang nag, nag, ano ako doon, nag-post ako ng resume. Mga ilang buwan, nag-message sa akin yung I S O na may ano daw, may interview sa Davao. So may interview sa Davao, uh, pwede ka ba pumunta doon? So why not, di ba? Ang Davao sa amin is eight hours ang biyahe. Bus ang biyahe guys. Oh no, it's broken. So eight hours ang biyahe nun. Ang ginawa ko, siyempre, sinabi ko sa ano, sa I S O na ano, parang agent, na oo, sige, punta ako. Kasi kinuha yung contact number ko. Sa work abroad dot p h niya kinuha. Doon pala siya nag-search. Tapos, ang ginawa ko, guys, ako lang mag-isa nun. Pero, siyempre, may mga kasama ako eh. So, minisip ko yung iba. So, nasama sila. So, shoutout na lang sa nakasama. Ang dahil, so, hindi naman dahil sa akin. At least, dahil sa akin, nakapunta sila dito sa Canada. At naging P R na rin, ang iba citizen na. Yan, ang gandang beach oh.
Citizen ng iba. So kung hindi ako nagsabi nun sa iba, so ako lang may isang pumunta doon. Pero at least, di ba? Yung iba, kasama ko sa trabaho, not to mention them. Pero dahil sa akin, di ba? At least nandito na sila. Hindi sa pagmayabang. Pero totoo naman. So ginawa ko guys, yun. Anim kami pumunta doon. Yung isa pa nga na nakipag ano lang. I mean, nag-message na sa akin na pwedeng sumama. Pero swerte guys, kasi pumasa siya, kasama siya. Sa anim namin, tatlo kaming uh, nabagsak, ay tatlong nabagsak, at tatlo naman yung pumasa. So tatlo, ako, yung isa, basta yung tatlo na yon nung una. Pero yung tatlo na yung rest, yung isa doon, nakapunta pa rin dito sa Canada. So huwag na natin pag-usapan yan, may iba na. About lang sa naranasan ko. Yun nga, yung pinaka-point ko dito is, guys, hindi kayo dapat mawala ng pag-asa. Hindi porkit nagpasa ka na, kuha ka na kaagad. Babalik-balik, uh, follow up mo, pasa ulit. Yun sa akin nga, di ba? Twice akong bumalik sa agency. Pangatlo, uh, sa work abroad dot p h lang ako na, napansin niya. Doon lang ako minessage para uh, tapos meron daw interview. Oh, saan yung anak ko? Yun nga. Uh, malapit lang yung ten <laughs> minutes. So, tuloy-tuloy to guys. Yun nga ang, ang pinakapunto ko na huwag kayong mawala ng pag-asa. At saka i-post nyo yung resume nyo online. Kasi mga employer o mga agency na yan, nagba, to, ang ano din, nag, tumitingin din sila uh, online o, sa inyong mga resume. At malay nyo, ikaw yung matawagan, di ba? Kagaya ko, tinawagan ako. Hindi ako nakuha nung pumasa, nung pumunta ako sa agency nila. Nakuha ako kasi nakita nila doon sa work abroad dot p h yung resume ko. Di ba? Lahi, eh, iba tayo, iba. Lahi kung sa ano ba. Iba tayo ng strategy. Iba, pumunta doon sa agency, nakuha. Ako, wala. Kung hindi ako nag-post work sa work, uh, work abroad dot com dot p h, hindi ako mapansin.
At sana hindi pa, wala pa ako ngayon. So guys, huwag kayong mawala ng pag-asa dyan. Yun ang talaga yung pinakapunto ko na pasa na ng pasa. Malay mo, di ba? Sa sampung pasa mo, isa kumagat. Okay? Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa, mga kabutcher dyan sa Pinas. So kung gusto naman ng tanong o karagdagang informasyon, comment lang kayo guys. Sasagutin natin yan. Good luck sa pag-apply.